Hello, hello, good morning mga lalabs, mga vayots. Magandang uh, hapon Pilipinas, magandang umaga, tanghali, hapon, or gabi saan man sulok ng mundo. Mega mega love shoutout sa mga kapwa ko po O F W around the world. Hello, mega love shoutout po sa inyong lahat. Kung bago lang po kayo sa aking YouTube channel, huwag po kalimutan mag uh, uh, subscribe, like at share. So, ito na. Si Kokak at saka si Bangag nasa Davao. <laughs> Balita to kahapon pa, no? Post ng mga uh, mga Duterte vloggers, no? So, one day ago, so ito kahapon si Adrian uh, Pascual, oh, may post siya dito sa kanyang Facebook account. Ang sabi, <laughs> "Hello my Davao friends, meron ba sa inyo nasa Dusit, uh, Dusit ngayon?" Ito yung Dusit Hotel siguro. "If yes, my super couple V I P guest daw diyan. Pakikumusta ako ha." <laughs> So nasa Davao ang mag-asawang Bangag at Kokak. Ang tanong, anong ginawa sa Davao? Hmm. Uh, chinecheck na ba nila kung nakubkob na ng mga S A F uh, troopers ang mga pag-aari ni Quiboloy para sila na ang magiging hari at reyna sa kaharian ng Kingdom of Jesus Christ? Oh. So merong video dito, no? Medyo malikot nga lang ang video. So may dalawang post dito si Adrian Pascual. Yung isa, uh, twenty-three hours ago, mainit-init pa, fresh from the spa, lol. <laughs> Laugh out loud daw. Tapos, uh, sabi pa dito is, "Flexing the network of our bubwits and their very prompt cooperation to our collective social cause." Uh, yun nga, laugh out loud again. Liza in the Durian Capital and Dutertelandia, Davao City. Please accord her the best reception and respect due to her charge. Nandito si Ma'am Shi, oh, may video. Nasa Davao si Ma'am Shi. Parang pa, panakaw lang yata to na video, no? Oh. Lakit yan, Ma'am Shi. <laughs> Akala mo <laughs> five months buntis si Ma'am Shi. <laughs> Ah, taliwas naman kay Bongbong Marcos, fit na fit, no, si B B M. <clears throat> Kahit uh, lumalaklak, uh, bumabatak, eh, pareho lang din naman to sila eh. Kumain, posible naman to si Ma'am Shi, hindi ito bumabatak, lumalaklak lang. <laughs> So ang tanong, ano ang uh, ginagawa ni Liza Marcos or ng first couple na to, Bongbong Marcos at Liza, sa Davao? <laughs> Yun. So unang-una, pakay nila ni Bongbong Marcos doon, baka makipag-usap, ah, ito theory ko lang naman ito, no? Uh, opinion ko lang, baka nakipag-usap doon sa, uh, hindi kaya sa mga ano, sa mga Nograles, dahil may post kahapon si Pambansang Loyal galing sa kanyang bubwet na may isang kandidatong pupondohan yung nangangarap na Dabawenyo din, na matagal nang uh, gustong umupo pagka mayor ng Davao, hindi nga lang makaporma-porma at uh, dahil sa mga Duterte. O, yun. So lalabanan daw si uh, Baste Duterte next year sa, sa eleksyon at pupondohan daw di umano ng three billion pesos, tatlong distrito yun. District one, District two, District three, tag one billion. Eh, ang tanong, kung magpondo yung uh, politiko na yon, na alam naman natin kung sino yung uh, politiko na yon, no? Saan na-link ang mga Nograles ngayon? Eh, siyempre kay Tambaloslos. Saan din kukunin yung uh, pera na billions of pesos na ipopondo dyan para bilihin ang boto ng mga Dabawenyos para manalo ang uh, sino ba na Nograles dyan? Ba, I think sitong si Migs Nograles siguro. Eh, sa tax ng taong bayan lang din naman yan. Baka ipasa yan na batas ngayon. <laughs> Ngayong year na to, by August or September, mag-umpisa na ang uh, Congress ng six point two trillion na uh, iniisip ngayon ni Martin Romualdez na ipasa budget for twenty twenty-five. So mga ilang billion na naman kaya ngayon yung isingit nila dyan na budget para gagamitin sa twenty twenty-five uh, election, no? Sa ano yan, sa Congress Mayor at saka sa mga gobernador siguro kasali at uh, senador. Yun. So ngayon, pangalawang ano, hindi kaya nakipag-meeting sila doon kung paano talunin ang mga Duterte next year, no? O pangalawa, o baka chine-check <laughs> yung biro ko kanina, no, ni Mamshi at ni Papshi kung uh, nakubkob na ba ng S A F, uh, S A F Troopers ang mga pagmamayari o ari-arian ni Pastor Quiboloy dyan sa Kingdom of Jesus Christ para <laughs> sila nang magiging reyna at ano dyan, hari. Ano yun naman ang uh, tawag dito, talagang main uh, reason kung bakit talaga may uh, tawag dito, battalions ang andoon ng mga uh, kapulisan ng S A F, no?
So, alam naman natin na sa buong ASEAN countries, eh, pang pangalawa po ang Davao City na safest uh, city sa ASEAN countries. Talo nang, nangunguna yata yung Chiang Mai sa uh, Thailand. So, dapat nga mag, uh, magiging masaya ang Presidente Bongbong Marcos. Pero hindi, anong ginawa? Nung malaman nilang ganun, ah, ganun ah. Number one, number two pala kayo. So, padalhan kayo namin doon ng <laughs> battalions na ano, ng mga sundalo para eh, sabihin hindi safe doon. Which is doon sa Manila, Metro Manila, ang may grabing patayan ngayon. Pero walang battalions doon na S A F Troopers. Nasa Davao na kung saan ay less, napakalis ng crime rate doon. So, yun. So, yung pangatlo, ito na. Mm. Makikipag-usap ba? Makikipagkita ba si Bongbong Marcos at si, eh, si Ngiwi at si Kokak sa mga Dutertes? Hmm. Kung ganon, halimbawa, makipag-usap ang mag-asawang yan, Bangag at Kokak, sa mga Duterte, halimbawa kay Tatay Digong, makipag-usap patungkol dyan sa isyu ng West Philippine, ah, ng uh, South China Sea na yan, eh, sa nangyari doon about foreign policy, hindi natin alam, no? So, pangalawa is, ang kapal ng mukha ng mag-asawang ito, Ngiwi, itong Bangag at saka Kokak na to, no, yung ating first lady patay gutom sa alak. So, painumin ninyo dan ng galon-galong tuba. <laughs> Si Liza Marcos, hindi naman pang siya, pang expensive champagne ang itsura niyan eh. Eh, Diyos ko po, panglambanog yan. <laughs> Panglambanog ang beauty ng ating first lady. <laughs> Eh, Diyos ko po, tingnan mo nga yung tiyan niya, no? Akala mo binarang. <laughs> Ay, naku po. <clears throat> Eh, ano, makipag-usap sila pagkatapos ng ginawa ni Liza. Sinabi niya sa uh, interview niya doon kay Tonying na bad shot ang uh, ating vice presidente sa kanya. Of course, pag sinabi niya yun, <laughs> ganid na yun sa mga Duterte. <laughs> May gana pa siyang makipag-usap sa mga Duterte, humarap sa kanila doon sa Davao. Kung ako mga ta ako doon, eh, baka batuhin ko yan ng uh, balat ng durian yung pagmumukha si Mamshi. <laughs> Para malaman niya. Eh, si Bongbong Marcos. Hmm. Pero baka hindi yan sila sa Davao City. Baka doon yun sa lugar ni Anton Lagdameo, no? Davao del Norte. Baka may sadya sila doon. Baka doon sila <laughs> mag-session-session. Pero yun na nga, no? Balik tayo sa issue na seryoso. Ano ang ginawa ni Mamshi at saka ni Papshi doon sa Davao? Makipag-meeting ba sa mga Duterte? May mukha pa ba silang maiharap sa mga Duterte pagkatapos ng kanilang ginawa Pampanggagamit tong twenty sixteen at twenty twenty-two, yung Unity, ginamit lang pala talaga si V P Sara sa eleksyon. Wala talaga, hindi pala talaga according to Senator Sherwin Gatchalian dahil part siya ng Unity, uh, Unity Team dati. Oh. Eh, hindi din pala talaga nag-uusap, walang communication pala talaga si Sara Duterte noon at si Bongbong Marcos. Kaya magkahiwalay sila ng mga lakad pagkampanya, unlike Leni Robredo at Kiko Pangilinan, unlike kay, uh, sino ba? Ping Lacson at Tito Sotto, kay Isko Moreno at kay uh, Doc Willie at kung sino-sino pa dyan. Talagang magkasama sila. Kasi pala ginagamit lang si V P Sara. At ang nakakalungkot, bakit nagpagamit si V P Sara noong twenty twenty-two na alam na pala niya na ganun ang kalagayan, itinuloy pa ni V P Sara. Yun lang yung isa sa ating ikinatampo dito kay Vice President Sara Duterte Carpio. Alam pala niya, no, na wala talagang unity team pala. Ang ginagamit lang pala yun sa election para manalo si Bongbong Marcos. Bakit po itinuloy? At ngayon, eh, nagkandalitse ang Pilipinas nang dahil diyan. So, meron din talagang participation si V P Sara kung bakit nagkandalitse ngayon ang mga Pilipino. Dahil siya yung gusto dati eh. Di siya nakinig sa ama niya sa katigasan ng ulo. Nakinig kay Imee Marcos. So ano ngayon nang nangyari sa inyong mga Duterte? Nirisbakan kayo. Sa maganda pa ninyong ginawa, pinalibing pa ni, pa, ni Tatay Digong yung si dating Pangulong Marcos Senior na wala talagang presidenteng dumaan doon na nais siyang ipalibing. Tapos, ayun, ayaw nga lang ni, ni Pangulong, dating Pangulong Duterte na magtandem si V P Sara at si Bongbong Marcos. O, so binuyo ng binuyo ng magkapatid hanggang sa napao. O ano nga yung nangyayari sa mga Duterte? O kasali pa si V P Sara tuloy na idinamay pa sa I C C. At ayun, ngayon, nag-resign siya din sa DepEd dahil hindi niya na makayanan yung pangbababoy ng administrasyon ni Marcos Junior sa utos yun, of course. Uh, doon, uh, utos yun ni Marcos at ni Liza kay Martin Romualdez na nakipagsabuatan sa Makabayan Bloc. Eh, yung one hundred twenty-five uh, confidential funds na binigay ng uh, opisina ni Bongbong Marcos kay V P Sara dahil nanghingi siya dahil walang budget yung uh, O V P nung inalisan ni Leni. Eh, bakit si V P Sara? Ang uh, pagbunto na ng galit dahil nagastos lang within eleven days? Kailangan eh. May mga part ng uh, opisina ng O V P na ka- kailangan ng pera. At doon yun inilagay. Hindi yun winaldas ni V P Sara. Hindi niya binili ng Louis Vuitton or Louboutin or mga Hermes na bag or mga Chanel, et cetera. Wala.
Andun yun nilagay, hindi siya bumili ng helicopter, hindi siya bumili ng eroplano. Wala siyang pang sa bahay, mansion, wala siyang biniling ganyan sa pira na yon. Andoon sa opisina ng O V P niya lahat yun inilagay. At bakit siya yung tinitira? Na which is Marcos, opisina ni Bongbong Marcos ang nag-transfer nun. So yun lang, ano yung ginawa ni, ng mag-asawa sa Davao? Gusto ba nilang saksihan kung paano uh, huhulihin si dating Pangulong Duterte ng mga Amerikanong sundalo na nakaposte na ngayon? Dahil yun sa kanila din, mag-asawa. Dahil sa pakipagsabuatan nila, pagluhod nila doon sa mga sa Amerikano, sa mga puwit ng kano. Hindi natin alam kung ano yung kanilang pakay doon. Sana may magbalita, no, galing Davao kung ano yung pakay ng dalawang walang hiya na makakapal na mukha na Pangulong Bangag at asawa niyang badshot na kokak na patay gutom sa alak.